Guys, magluluto muna ako ng balinghoy para makakain ng aking pamilya guys.
Oh yes.
Yan o, grabe lalaki ng alon dito guys. Yan, kaya ako'y magluluto muna ng balinghoy para masarap ang pag ganitong habagat dito, masarap ang pagkain na balinghoy.
Oh yes.
Yan, babalatan ko muna ito, babalatan. Oh, grabe lakas talaga. Hindi makapaglaot. Salamat sa Panginoon at Kwan. At meron akong tanim sa bukid at may suporta rin na ganitong pagkain na balinghoy.
Oh yes.
Talagang kailangan ito pag ganitong malakas. Pwede na rin itong pantawid gutom.
Oh yes.
Itong balinghoy na ito. Agatan ko ito guys, agatan ko. Para makakain ng pamilya ko.
Oh yes.
Grabe ba yan lakas oh. Yan oh, grabe lakas talaga. Yan, kaya talagang kailangan talaga isikap sa may mga bukid para merong kwan. Para merong maani na ganitong mga ahoy. Para may maani. Talagang kailangan talagang kumayod ng kwan. Ganito ang buhay talaga sa Marinduque. Talagang sipag.
Oh yes.
Yan o guys, so ako ko na para may salang ko ito at makakain ng aking pamilya. At maigi rito pagsalusaluhan namin.
Oh yes.
Gatang ko ito para masarap na gata ito ay sa pag ganitong malakas talagang kwan dito, habagat. Ah, lakas talaga habagat. Yan, sasalang ko na ito. At nagkuha na ako ng nyog guys. Nagkuha na ako ng nyog para magata na rito sa balinghoy na ito. Ako nang ko muna yung gata para masarap ang gata niya. Pangalawahan ko muna ito ng gata para yun ang pampalambot sa kanya ng kwan, pangalawang gata.
Oh yes.
Yan, nasalain ko na at lalagay ko na ito sa kasirola para maisalang ko na. Yan, nasalang ko na ito para ayos na ito. Yun, sinalang ko na guys. Sinalang ko na. Pangalagyan ko na ng pangalawang gata. Lalagyan ko na itong pangalawang gata.
Oh yes.
Yun, okay na ito. Okay na. Pwede na itong pagsalu-saluhan.
Oh yes.
Yan o, sarap ito. Bagong kuha sa bukid. Si Vlog Tirso. Bagong kuha sa bukid. Lalagay ko na ito sa kanya-kanyang lagayan para makakain na kami.
Oh yes.
At medyo magutom na rin.
Guys, kain guys. Nagluto ako ng balinghoy para makakain yung pamilya ko guys.
Oh yes.
Kasi lalaki ng alon ngayon dito. At may bagyo. Kaya buti salamat sa Diyos at merong tanim si Vlog Tirso na balinghoy.
Oh yes.
Kaya kain na kayo. Ginatan ko, sarap.
Wow!
Bagong luto.
Wow!
Sana kayo, kain. Salamat sa mga nasuporta sa akin. Ayan oh, salamat sa manonood. Sana wala kayong sawa na sumusuporta sa aking video na ito.